Kawikaan one twenty-three. Magsibalik kayo sa aking saway, narito, aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo, at ipakilala ko sa inyo ang aking mga salita. Kawikaan one twenty-four, sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking iniunat ang aking kamay at walang makinig. Kawikaan one twenty-five, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo iniibig ang aking saway. Kawikaan one twenty-six, ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Kawikaan one twenty-seven, pagka ang iyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo, pagka ang hirap at hapis ay dumarating sa inyo. Kawikaan one twenty-eight, kung magkagayo'y tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Kawikaan one twenty-nine, sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon. Kawikaan one thirty, ayaw sila ng aking payo, kanilang hinamak ang buo kong pagsaway.